Hi! Magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw pag-uusapan natin ng mga tips na mga dapat at hindi dapat natin gawin sa ating hagdanan upang tayo ay swertihin o hindi tayo malasin. Bukod sa tatlong pinakamahalagang lugar ng ating bahay, ang pangunahing pintuan, ang silid tulugan at ang kusina, ang hagdanan ay may mahalagang papel din sa home feng shui dahil ito ang daluyan upang ilipat ang daloy ng enerhiya sa ibang mga antas ng ating bahay. Kaya naman tignan natin ang ilan mga dapat at hindi dapat gawin. Narito at pag-uusapan natin ang batas ng Feng Shui ng hagdanan na hindi dapat balay-walain. Pero bago tayo magpatuloy kung bago ka palang sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Everyone, dapat solid at matibay na material tulad ng kahoy, metal o kongkreto ang dapat gamitin para sa paggawa ng mga hagdan. Pangalawa, ang hagdanan ay dapat na maliwanag na naiilawan. Ito rin ay para sa inyong kaligtasan. Pangatlo, Iwasan ang pagkakaroon ng hagdanan na nakaharap ng direkta patungo sa pangunahing pintuan. Sa pagkataalisin dito ang lahat ng daloy ng enerhiya patungo sa iba pang mga antas ng bahay na sa termino ay nag-aalis sa pangunahing palapag ng bahay ng chinito. At bilang isang lunas, maari mong isaalang-alang ang paglalagay ng mga magagandang halaman sa mga panig na makatutulong upang mabawasan ang chi na dumadaloy palayo mula sa pangunahing antas. At bilang kahalili, maaari mo rin isaalang-alang ang paglalagay ng isang screen divider o paghahati upang harangan ang view ng mga hagdanan na direktang nakaharap sa pangunahing pintuan. pang -apat. Huwag magkakaroon ng anumang hagdanan sa gitna ng isang bahay sapagkat sumisimbolo ito ng isang mabibigat na pasanin sa puso kaya ito ay itinuturing na isang masamang feng shui. Ang pinakamainam ay matatagpuan ito sa gilid ng iyong bahay. Panglima, iwasan ang pagkakaroon ng isang spiral staircase. Dahil kung saan man ito nakaposisyon, ito ay na-visualize tulad ng isang corkscrew drill down at ito ay negatibong makakaapekto sa tao, kalusugan ng sektor na kabilang din. Halimbawa, kung ito ay nakaposisyon sa northwest, ito ay nakakaapekto sa ama ng pamilya at iba pa. Pang-anim, hindi ipinapayong magkaroon ng pintuan ng isang silid sa itaas na direkta na naaayon sa tuktok o sa ilalim ng hagtan. Pangpito, iwasan ang pagkakaroon ng salamin na nakaharap sa hagdan sa itaas o sa ibaba Huwag ding iposisyon ang iyong kusina, silid tulugan, silid kainan o banyo sa ilalim ng hagdanan. Huwag ding lalagyan ng pulang carpet ang inyong mga hagdan dahil pinaniniwalaan na magdadala ito ng masamang kapalaran at kasawian. Iwasang ding maglagay ng anumang mga tangian ng tubig o altar sa ilalim ng iyong hagdan. Ang sitwasyong ito ay maaring makabuo ng negatibong enerhiya at magkaroon ng epekto sa kalusugan, kayamanan at relasyon ng sambahayan. Nakindi na ang hagdanan ay dapat sapat na malawak at magkaroon ng sapat na puwang para sa hindi bababa sa dalawang tao na makalalakad parehas ng madali. Naranasan mo na ba ang mga hagdan na napakasikip na parang pinipiga ka sa sulo kapag dumadaan ka? Ito ay magbibigay sa iyo ng isang sense of safety at hindi komportable. Sa modernong disenyo ng bahay naman, ang rehas ay sadyang tinanggal na. Ngunit sang ayon ka ba na ang mga reles ay nagbibigay na isang seguridad at kaligtasan kapag umakyat sa hagdan? Kaya sa hagdanan ng Feng Shui, ito ay isang mas mahusay na pagpipilian ang pag-install ng mga rehas o ng mga hawakan. Panglabing tatlo, ayon sa ilang pagsasanay sa Feng Shui, ang bilang ng mga hagdan sa isang hagdanan ay dapat na isang odd number. Subukan na panatilihin ang bilang isa, dalawa, lima, Sampo, labing tatlo, labing apat, labing pito or 22 na bilang na mga hakbang isang hagdanan. Pang labing apat, mas mahusay na magkaroon ng mga hagdanang ng kahoy sa timog silangan at timog silangan ng isang bahay. Panglabing lima, kung gagawa ka naman ng mga hagdan sa hilaga, kung ganun ay maaari mong gamitin ang metal na hagdanan. Panglabing anim, ang mga hagdan na konkreto ay maaring gawin sa northeast, southwest, west at northwest. Ang labing pito, tiyaking komportable ang mga hakbang hindi yung masyadong matarik o masyadong mababaw. Panglabing walo, ang kristal na chandelier sa simula ng hagdan ay mabuting feng shui. Iwasan din ang pagkakaroon ng sirang hagdanan. Kung alinman sa mga landings ay nasira, dapat ay ayusin ito agad. Ang mga hagdan din ay hindi dapat humarap sa anumang sulok ng bahay. Hayaan ang isang hagdanan na humarap sa iba pang hagdanan. Wala ring mga banyo sa simula o pagtatapos ng isang hagdan. Walang hagdanan din dapat sa harap ng pintuan ng silid tulugan. Pagkailan din magkakaroon ng pulang kulay na hagdan dahil nagdudulot ito ng mga kasawian. Iwasan ang mga lumalangit-nit o mahina na materyales para sa paggawa ng mga hagdanan. Iwasan din ang anumang mga puwang sa pagitan ng mga landing sa isang hagdanan. Ang puwang sa pagitan ng mga landings ay nangangahulugan daw ang pagtagas at iyon ay isang masamang feng shui. ating mga panaginip tungkol sa pera, mga kahulugan at interpretasyon. Pero paalala lamang po, ito ay mga gabay lamang. Walang sino man sa atin ang makakapagsabi ng mga tunay na mangyayari o magaganap sa atin. aking buhay ay kulang sa sigla ganda ng taglay ko ay hindi nila makita ngunit nang ikaw ay makilala ang beauty ko iniiligan na so big and back sapphire drop sa isa sa Feel you drop, sa easy shop Mundo'y magiging magkulay So peek and pack Shop, feel you drop, sa easy shop Gaganda ang buhay Peek and pack Shop, feel you drop, sa easy shop Mundo'y magiging magkulay Mundo'y magiging magkulay